So, huwag kayong dadaan dito. <laughs> Seryoso ko.
At ito na nga guys, mula sa P5 Hotel sa Tabuk, Kalinga, nahati ang grupo dahil ayoko nga madaanan ang matarik na off-road papuntang Blazing Mountains of the Gods, kaya nagdesisyon kami explore na lang ang Abra Bangued route papuntang Currimao. Ang route na tatahakin namin ay nasa 266 kilometers, roughly mga 7 to 8 hours na biyahe according to Google Map ang papunta sa destinasyon namin sa Currimao, Ilocos Norte.
Ba po kami pupunta? Charot. Oh, ayan. Yeah, bigay mo na lang. Bigyan mo sila. Ayan.
Thank you po. Pagkatapos ng stopover sa Welcome Arc ng Abra, tinahak na namin ang daan papuntang Currimao, Ilocos Norte.
She calls her best friend, but I just saw her on the weekend. And when I think of everything, I get a headache. Light my heart on fire with the gasoline. My heart is burning up like a nicotine. I think it's all going way too fast. Gotta close my eyes before we crash.
Yan, so dito na po kami sa Abra area. Medyo tumigil kami. Ang haba po ng off-road. Sa kakaiwas <laughs> namin dun sa kabilang grupo na mag-off-road. At dami palang off-road din dito. So isa yun sa mga pinakamahaba na parang mga nasa 7 kilometers atang graba, off-road ang inano namin. So, pagod. Eh, medyo hindi namin alam kung ano yung road dito. <laughs> Kaya, nagpahinga muna kami. Medyo madulas na kasi guys yung gulong ko. Tsaka medyo pudpud na rin. Kaya ingat na ingat akong dumulas. Hirap na hirap siya. Wala siyang kapit sa mga graba, sa mga loose na bato-bato. Kaya ganun napaka-importante talaga guys na maganda yung gulong nyo. So this is a Michelin. Okay siya pag all road.
Oops, wait lang guys. Balikan natin ang video na to. Mukhang dito ko lang din nakita na side by side, bangin pala ito.
Ayan guys. Stop over again. Mga 2 oras na ata kami. Puro twisties. Grabe pala dito sa Kalinga, ay Tabuk, Kalinga, going to Ilocos via Kalinga and Abra Road. Puro twisties, walang katapusan. <laughs> Parang dinaig pa niya yung Ambuklao, Bessang Pass, sobrang dire-diretso, napagod na kami. Parang, ay, dinaig pa niya Sagada. Kaya antok na antok kami. We have to stop over pero feeling namin ang layo pa namin kasi we still have like 3 hours to go going to Ilocos. So, ayan. Ooh, out nowhere. Ayan. <laughs> So, ito yung adventure talagang sinasabi natin. Road adventure, road ride adventure. Pagod lang. Kaya, break time muna kami.
Pa-chillax-chillax pa ako niyan, pero hindi ko inaakala ang tatahakin namin ay grabe.
Matapos ang aming stopover, inulan kami ng sobrang lakas. Sayang at di ko na nakuhanan ng video dahil naubos na ang battery. Pero kakaibang takot at kaba ang naramdaman ko. Hindi ko na naisip pang mag-video dahil sa kabang baka maipit kami ng landslide. Matapos maulanan ng malakas, ito naman ang sumalubong sa amin, ang makapal na fog na halos di na namin makita ang daan.
Nandito kami ngayon sa Nueva Era. So, huwag kayong dadaan dito. <laughs> Seryoso ko. Grabe yung kaba at saka yung takot namin kasi sobrang ang lakas ng ulan, parang babagyuhin kami. Takot kami baka mag-landslide kasi sobrang dilim ng area. Tapos, okay sana yun, ano eh, sa Abra pa may mga ginagawang mga daan. Kaso inabot kami dito sa Bangued, papunta dito Nueva Era. Grabe yung daan. Kaya pala wala siyang dumadaan na tao kasi yung kalsada niya, bitak-bitak talaga. Tapos may mga sirang daan. So medyo, tapos umuulan, ang dulas, tapos may putik. Madulas din yung aking gulong. Kaya ang hirap. So, napahaba ang aming biyahe today. Pero one for the books once again. Pero ako hindi ko ma-advise na dumaan kayo dito ng ano, Mas maraming may iba pang daan na mas okay. Kasi sobrang haba din niya yung from Tabuk hanggang dito Currimao. Yung dinaanan namin to na Abra, Kalinga, Bangued. Ay, sobrang daming twisties. Masusuka na <laughs> kayo sa kaka-twisties. Grabe. Kaya yun lang. Pagod kami. <laughs> Ito yung kasama ko nagutom, oh. Nagutom ka?
Kapagod.
Ano masasabi mo dun sa ride natin?
This is stress eating. <laughs> Na-stress ako dun sa off-road adventure.
<laughs> Tignan mo naman yung gamit niya kami. Naka-adventure siya, naka-naked bike. Tapos yung gulong pa niya, no? Oh, sobrang putik. Ay, nahugasan na yung putik.
Nahugasan kasi umulan.
Kanina dito, ang daming putik niya, no? Oh, ayun. So, ano masasabi mo ngayon sa experience mong to? <laughs> One for the books, ano?
One for the books. Tsaka
Ano yung pinaka nakakatakot na kinabahan ka dun sa dinaanan natin kanina?
yung bitak-bitak na kalsada.
Hindi mo alam kung saan ka dadaan, ano?
Di mo alam kung saan ka dadaan kasi di mo alam rin kung yung kalsada tutuloy or tapos na eh.
Malalim.
So buti na lang mamili ka talaga left or right side.
Oo, grabe. Oo, di natin inakala yon. First time ko rin naka-experience nun.
Na may fog pa.
Ay, oo, yung isa rin.
Habang nagnanavigate ka, bitak-bitak na yung kalsada, may fog pa.
Pagpa, oo eh.
So ang visibility mo parang mga 5 to 10 meters away lang.
Grabe. Sige, kumain ka lang na kumain dyan. <laughs> So, yun nga inaano ko rin, guys, yung kung wala ka na makita, tapos bitak-bitak pa. Kasi yung bitak-bitak na daan, sin talagang sira-sira siya talaga, guys. Wala na akong Insta360, hindi ko na nakunan. Kasi inuna ko muna yung kaba ko, tsaka takot ko ayusin <laughs> bago ako mag for the views. Anyway, so far, maaraw na, we'll stop and ano, or sunset, habulin namin yung sunset sa Currimao. See you guys later. So, nandito na kami sa Currimao. So, nandito na kami ngayon sa Currimao. Oh my gosh. Ayan o. South Tower. Tapos, ayan. So, nandito, to cap off my day is a sunset. Kakain muna kami dito ng isaw. Tapos, mga ano. Ay, pagod guys. Pero masaya. <laughs> 35 na. Nagre-record ko.
Ayun pala yun, yung paggawa, oh. Video ako at Nay, ah.
Mm.
Ayan ang paggawa. Oh, ang galing ni ate. Dito lang yan sa Currimao.
Parang may kupis ng ano, balat.
Gawa po yun sa arena, tsaka ano po?
Hindi ma'am, rice powder yun.
Ah, rice powder, giniling.
Nagiling.
Tapos lagay ka ng repolyo.
Giniling na bigas, ma'am. Hindi ma'am, papaya.
Ay, papaya pala yun, nalalas.
Papaya ma'am, madi mabalin ti repolyo iti ma'am. Nabasa.
Kaya kailangan papaya. Tapos lalagyan ng itlog. Yun yung masarap, oh. Longganisa.
Iduan to man na special.
Oy, galing ni nanay. Tapos, babalutin na ng ganon.
No, ay,
Sanay na sanay ka na, Nay, ah. Parang nakakailang ganyan ka sa isang <laughs> araw. Marami ata, eh. Tapos, sabay luto. Ayun. Kaya pala masarap. Kaya pala masarap na eh, kasi ginagawa mo nakangiti, ano? <laughs> Tapos, magkano na yung isang ano, empanada?
50 lang ma'am.
50, o, diba? Ano yan? Bunga ng sipag at tiyaga ni nanay. So yan, pag nandito kayo sa Currimao at nagpasyal kayo dito by the sea, dito kain kayo dito empanada kay nanay. Tapos aantayin niyo yung sunset. O, yun yung pinaka-best part dito. Kaya bumalik ako dito sa Currimao eh. Kasi yun yung view, tapos kain ka sa gilid ng inihaw, tapos empanada. Sarap. Ay, sarap mag-ride, guys. Perfect combination, empanada tsaka inihaw. Sarap! Ang linaw ng tubig. Ayan na po ang sunset na wala na. So yung South Watch Tower dito, ayan lang din yung mga kainan. Tapos pwede ka tumambay. Ganda ng Currimao, yung view mo. Very nice.
She calls her best friend, but I just saw her on the weekend.
And when I think
So, ayan guys, di pa pala natapos ang aming adventure. Brown out dito <laughs> sa Pangil Beach Resort. So, after namin tumambay doon sa may, ano, kainan sa may Currimao Bay <laughs> area, eh, dumiretso na kami dito sa Pangil Beach Resort. Sabi ko, bakit parang ang dilim? Wala pang ilaw. May resort ba dito? Yung pala, pumutok daw yung fuse ng transformer dito. So, brown out ngayon. So, ngayon, inaayos naman siya. So, hindi pa pala natapos yung adventure namin today. Pero okay lang. At least we're home safe. We're back here at our destination safe din. So, thank you, Lord, then for a safe day. Ayun, so, good night na mga guys. Ako maliligo na at magpapahinga. See you again tomorrow. Ang ganda. Ganda nito siguro sa umaga, guys.
Ay, good morning. Ang ganda nito mga takbo.
Ang bilis.
So, ayan po kami, nagstay dun sa isang room. So, maganda yung area na to kasi nandito lang din siya sa may tapat ng Pangil Rock Formation.
Hi guys, I'm here at the Pangil Rock Formation. So, ito yung pinuntahan natin sa Currimao before doon. Pero ito pala yung sikat dito sa area itong Pangil. Ito, tapat lang siya ng beach. Sobrang linaw ng tubig at saka masarap. So, maligo. Ito yung basa.
Homebound na guys, ito ang isa sa mga di ko malilimutan na road ride adventure. Ang Tabuk, Kalinga, Abra, Bangued, Nueva Era, Currimao. Sa bawat adventure may dagdag aral at skills na natututunan sa pagra-ride. At higit sa lahat, ang memories na maaalala mong nalagpasan ko rin ang isang challenging adventure ride na nagpatibay ng ating loob. At yung natuto kang mag-commit dahil wala ka ng choice kundi gawin ay isa sa mga bagay na madadala rin natin sa buhay. Maraming salamat sa mga nakasama ko sa adventure na ito. Maraming salamat din sa panonood guys. Hanggang sa next adventure ride muli. Lagi kong paalala, think safe at ride safe.